Ayun na. Aray! Ay! Ay, ito siya na. Tadasa, tadasa. Tadasa ba? Oh, no. Tadasa ba? Tingin ka muna, Chay.
Ayaw na jud mo pakita sa ko. Follow jud mo tanan. Awa.
Langa, Chay. Hi guys! Welcome to my vlog. So ayan guys, finally, malinis na po ang buong area dito sa ating gulayan ni Brenda. At ayan po ay tapos na po kanina umaga at hindi ko po na video kanina kasi sa daming ginagawa kanina. At hanggang dulo po dito, oh, di ba nakita niyo naman, pakita ko po. Oo, tinanggal na po yung gulay na talbos ng kamote, talbos ng pichay, at saka yung patola, tinanggal na po siya. At ang natira ay yung tree na to. Ano bang tree na to? Basta, anong tree yan? Ang tawag na tree na yan. At hanggang dito po ang tinanggal na mga damo. Hanggang sa likod ng tree na ito na sinasabing iwan to pine tree ba to or iwan ko anong tree na yan. Hanggang dyan sa dulo kasi gagawan po to ni Brenda ng function hall. Ayan po ang function hall. Oo, at gagawa po siya dito. At syempre tapos na po dito. Ayan na po at baka next month tatanggalin na rin po yung mga ganyan, yung mga kamuting kahoy kasi malaki na siya, ang dami na, marami na po yung bunga na yan. Kaya good luck, madam. Good luck. Ayan guys. See ya. So ayan po guys, so ang daming tao po sa ilog guys. Ayan, today is Sunday. Ang daming tao sa ilog. Ayan guys. So, ang dami talagang tao ngayon. Oh, di ba? Sila din po, ang dami talagang tao.
Oh, meron na nanalo ha. Iba, iba naman. Tapos na, tapos na. Tapos na, tapos na.
At ayan na po tayo guys. At nakikita naman natin yung ating mga tauhan kasi Saturday. Oh. Ayan. Diba? Yes, ayan.
Hi! Ayan po sila guys. Oh. Naliligo po sila. At ayan po sila naliligo. Ang saya-saya nila maliligo ngayon guys. Sobrang sayang-saya. <laughs> Oo. Diba? So, ngayon ay nakita naman natin yung ang daming tao dito sa Hinaguan at syempre uwi muna ako at iba-vlog ko muna yung mga area namin doon kasi sobrang ano daw ngayon, sobrang ganda daw ng dagat ngayon at makikita daw natin yung ganda doon sa ating karagatan. Ayan. At syempre guys, punta na natin doon sa likod, dulo ng bahay lang Ansing, doon banda. At ang daming mga tao talaga doon, kahit mainit pa ngayon, 1 p.m. pa ngayon. So, punta natin sila at tingnan natin ang kanilang mga nakuha. Bye! Likas yaman sa karagatan or sa dagat. Kasi tinatawag siyang likas na yaman sa dagat kasi sobrang blessed yung barangay namin at nakikita na naman yung paligid na sobrang low tide at nakikita naman natin yung kahit kuto or lisa ng kung sa ulo pa ay kahit kuto at lisa sa sulok ng buhok ay makikita mo talaga ang likas na yaman dito sa ating barangay sa Aplaya. By the way, dito po ako sa ano sa likod ng bahay ni na Yaya Hana. Oo. Kasi ang daming mag ano nag ano ng mga isda or marami ng hinhas. Ano tawag sa ano bang Tagalog sa nanginhas? Ang daming nang namumulot or nangunguha ng ano na mauulam mamayang gabi. Ano ba talaga yung gusto nilang makuha dito or ano kaya ang maulam nila? Kasi dito sa barangay namin, minsan kasi ganito yung ano, yung klima dito. Klima? <laughs> Minsan kasi ganito yung low tide namin dito. Yung mga shell at saka yung mga crabs dito sa aming lugar o sa barangay ay mapupulot mo lang siya lang bigla-bigla. So dito pa tayo, ipapasyal ko po kayo dito sa lugar namin guys ha. Kaya tara na. Yan po yung bahay nila Yaya Hana. Yan, ayan po yung bahay nila Yaya Hana. Dito po ako sa likod nila o sa gilid ng bahay. At yung may mga puno na yan, ayan yung lugar namin banda or paakyat pa doon. May sea park dyan sa likod. Oo, at dito naman tayo ay makikita natin yung mga sobrang low tide talaga dito guys. Sobrang low tide talaga. Di ba? Sobrang low tide. Oo, di ba? Oh.
At sa sobrang low tide natin dito ay makikita natin yung mga iba klase-klaseng mga ano, mga pwedeng maulam mamaya or mamayang gabi. Pwede talaga silang maulam. Like ganito. Doon naman sa dulo naman doon ay may barko pa doon sa dulo oh. Ayan naman ay marami ding mga tao dyan na pwedeng mag ano siya, mangunguha siya ng pang-ulam mamayang gabi. Oo, may tao naman dyan oh, ay! May taong ano, nangunguha siya ng tingnan natin kung ano nakuha niya, ano kinukuha niya. Ayan guys, may mga tao na po kahit mainit po siya. May mga tao na po dito. Kahit mainit. Ayan. Diba? Ayan po yung lugar namin guys. Oh. Diba ang ganda dito sa baybayin. Sobra. Sobrang daming low tide talaga. Ah, diba? Sobrang init pa ngayon. Ayoko muna mag ano. Ano nakuha mo, be? Ano nakuha mo? May nakuha ka na ba?
Wala, hindi ako marunong maghanap ng mga kuwan.
Eh, bakit ka nandito? Bakit ka kumuha ng ano?
Wala lang.
Ah, wala pa nakuha kasi sobrang init talaga. Ayoko muna dito kasi sobrang init, diba ko? Nakakatakot ang init.